Ryan, ito ba talaga ang lugar na dapat nating puntahan? Parang hindi na tayo makakabalik, Ninya. Pero huwag kang mag-alala. Aalagaan kita. Maligayang pagdating, mga mortal. Matagal namin kayong hinihintay. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng magkasintahan na nagtanan ngunit napunta sa lugar ng Biringan. Si Ryan, isang simpleng binata mula sa Calbayog, Samar, ay lumaki sa mga kwento ng kanyang lola tungkol sa mahiwagang lungsod ng Biringan. Sa kabila ng mga babala ng mga matatanda tungkol sa lugar na ito, si Ryan ay nananatiling palaisip sa misteryo nito. Samantalang si Ninya, isang dalaga mula sa Maynila, ay anak ng isang kilalang negosyante. Siya'y pinalaki ng marangyang buhay, ngunit naghangad ng simpleng pag-ibig at kasiyahan. Nakilala niya si Ryan sa isang bakasyon sa Samar at nag-umpisa ang isang pag-iibigan na simula'y tahimik, ngunit kalaunan ay naging usap-usapan sa kanilang lugar dahil sa agwat ng estado nila sa buhay. Bagamat tutol ang pamilya ni Ninya sa kanilang relasyon, nagpasya ang dalawa na magtanan. Iniwan nila ang lahat upang magsimula ng bagong buhay sa isang liblib na bahagi ng Samar. Ngunit hindi nila alam na ang kanilang paglalakbay ay magdadala sa kanila sa isang mundong punong-puno ng kababalaghan at panganib. Malamig ang hangin ng gabi habang palihim na naglalakad sina Ryan at Ninya sa madilim na kalsada. Tanging liwanag ng buwan ang kanilang giya sa kalsadang patungo sa bundok. Sigurado ka dito, Ryan? Tanong ni Ninya, bakas ang kaba sa kanyang tinig. Oo, mahal. Doon tayo sa kabilang bayan. Walang makakahanap sa atin doon. Sagot ni Ryan habang hawak-hawak ang kamay ng dalaga. Habang sila'y naglalakbay, naramdaman nila ang kakaibang lamig ng hangin. Ang katahimikan ng paligid ay nakakabingi at tila may mga matang nagmamasid mula sa dilim.
Hindi nila alam, may mga nilalang na nagmamatsyag sa kanila, mga nilalang mula sa mundo ng Biringan. "Ryan, parang may sumusunod sa atin," bulong ni Ninya. Ngunit tinapik lamang ni Ryan ang kanyang kamay. "Huwag kang matakot, mahal. Malapit na tayo." Ngunit habang papalayo sila ng papalayo sa kabihasnan, mas nagiging kakaiba ang pakiramdam ng dalawa. Ang mga puno ay tila nagbabago ng anyo at ang hangin ay nagdadala ng mga bulong na hindi nila maintindihan. Sa di kalayuan, may isang malaking bato na nakaharang sa daan. Sa likod ng batong iyon, matatanaw ang isang liwanag na tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Lumapit si Ryan sa bato at nagulat sa kanyang nakita. Sa likod ng bato ay isang lagusan patungo sa isang napakaliwanag na lugar. "Ryan, ano yan?" Tanong ni Ninya na tila nahihigop ng liwanag. "Hindi ko alam, pero parang hinihila tayo nito." Sa kabila ng kanilang takot, nagdesisyon silang pumasok sa lagusan. Habang naglalakad, napansin nilang nagbabago ang paligid. Ang mga puno ay nagiging kristal at ang hangin ay napakabango. Maya-maya, lumitaw ang isang napakagandang lungsod. May mga palasyo na gawa sa ginto at pilak, at ang mga nilalang na naroon ay hindi tao. May mga matataas, mapuputi ang balat at kumikislap ang mga mata. "Maligayang pagdating sa Biringan," bati ng isang nilalang na nagpakilalang si Amara, isang engkantada ng lungsod. Naglakad sina Ryan at Ninya patungo sa puso ng lungsod ng Biringan habang sinusundan ni Amara. Kahit maganda ang paligid, hindi maikakaila ang kaba sa dibdib ng dalawa. Alam nilang wala sila sa karaniwang lugar. Nasa mundo na sila ng mga engkanto. "Ryan, ito ba talaga ang lugar na dapat nating puntahan?" Tanong ni Ninya habang mahigpit na nakakapit sa kamay ng kasintahan. "Parang hindi na tayo makakabalik, Ninya. Pero huwag kang mag-alala. Aalagaan kita," tugon ni Ryan, bagamat bakas sa muka ang pag-aalinlangan. Nang makarating sila sa gitna ng lungsod, naroon ang isang dambuhalang palasyo na kumikinang sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa harap nito ay isang nilalang na may kakaibang karisma, si Don Eladio, ang pinuno ng Biringan.
Maligayang pagdating mga mortal. Matagal na namin kayong hinihintay. Malumanay ngunit malamig ang kanyang boses. Nagkatinginan sina Ryan at Ninya. Nagtataka sa sinabi ni Don Eladio. Hinihintay niyo kami? Tanong ni Ninya. Oo. Bawat kaluluwa na naglalakbay sa aming daan ay itinakda ng tadhana. Ngunit hindi lahat ay nakakapasok sa biringan. Kayo mga mortal ay napili ng aming mundo, sagot ni Don Eladio. Lumapit si Amara at inabutan ng isang kahon ng ginto si Ryan. Sa loob nito ay kumikinang ang mga alahas at ginto na hindi niya kailanman nakita sa buong buhay niya. Para sa inyo ito, isang regalo mula sa biringan kapalit ng inyong pagtira dito, sabi ni Amara. Nabighani si Ryan sa kayamanan, ngunit si Ninya ay nanatiling nagdududa. Bakit ninyo kami binibigyan ng ganito? Tanong ni Ninya. Simple lang. Ang mundo ninyo ay puno ng kasinungalingan, kasakiman at paghihirap dito sa biringan. Makakamtan ninyo ang lahat ng yaman, kapangyarihan at kaligayahan kung kayo'y magpapasya na manatili dito, sagot ni Don Eladio. At kung tumanggi kami? Mariing tanong ni Ninya. Ngumiti si Don Eladio, ngunit sa kanyang ngiti ay may nakatagong panganib. Ah, Ninya, walang tumatanggi sa alok ng biringan. Ngunit kung nais ninyong umalis, may kapalit. Narinig nila ang malalim na kaluskos mula sa paligid. Mula sa mga anino ay lumabas ang mga nilalang na may mahahabang kuko at malalaking mata. Ang kanilang mga ngipin ay matatalas at naglalaway sila habang tinitingnan sina Ryan at Ninya. Ryan? Bulong ni Ninya, bakas ang takot sa kanyang tinig. Kung hindi ninyo tatanggapin ang aming alok, kailangang may kapalit. Isa sa inyo ang mananatili rito magpakailanman, sabi ni Don Eladio. Hindi. Hindi namin tatanggapin ang kasunduan, sigaw ni Ryan. Ngunit nang lumingon siya sa kay Ninya, nakita niya ang pag-aalala sa kanyang mga mata. Ryan, paano kung wala na tayong ibang pagpipilian? Napatitig si Ryan kay Ninya. Hindi niya kayang iwan ang kasintahan sa mundo ng mga engkanto, ngunit alam niyang delikado ang pagtanggi sa alok ng biringan.
Isang gabi lamang. Pag-isipan ninyong mabuti. Ngunit tandaan, kapag sumikat ang araw at wala kayong pasya, ang biringan na ang magpapasya para sa inyo, sabi ni Don Eladio. Nang humupa ang liwanag sa lungsod ng Biringan, naramdaman ni Ryan at Ninya ang bumabalot na kilabot sa paligid. Ibinigay sa kanila ni Amara ang susi ng isang silid sa loob ng palasyo kung saan sila maaaring magpahinga habang pinag-iisipan ang alok ni Don Eladio. Habang naglalakad papunta sa kanilang silid, tahimik ang dalawa. Si Ninya ay hawak-hawak ang braso ni Ryan, ngunit bakas sa kanyang muka ang pag-aalala. "Ryan, natatakot ako," bulong ni Ninya. "Ako rin, pero hindi tayo pwedeng magpadala sa takot. Kailangan nating makahanap ng paraan para makalabas dito," sagot ni Ryan. Pagpasok nila sa silid, napansin nilang napakaganda ng loob nito. Mga gintong kurtina, marangyang kasangkapan at isang higaan na tila gawa sa ulap. Ngunit sa kabila ng karangyaan, naroon pa rin ang presensya ng misteryo at panganib. Habang natutulog si Ninya, nagkaroon siya ng kakaibang panaginip. Nakita niya ang kanyang sarili sa isang madilim na kagubatan. Sa gitna ng kagubatan ay may isang balon at mula rito ay naririnig niya ang pagtawag ng isang pamilyar na tinig. "Ninya? Ninya?" Lumingon siya at nakita ang anyo ng kanyang ina. Ngunit kakaiba ang anyo nito. Maputla at may malalim na mata. "Umalis ka na dyan, anak. Huwag kang magpaiwan sa Biringan. Ang lahat ng sumama sa kanila ay nawawala. Hindi ka na makakabalik," babala ng kanyang ina. Nagising si Ninya mula sa panaginip. Pawis na pawis at humihingal. Napatingin siya kay Ryan na mahimbing na natutulog sa kanyang tabi. "Ryan? Ryan, gumising ka. Kailangan nating umalis dito." Kinabukasan, nagising sila sa tunog ng kampana. Isang kakaibang liwanag ang bumalot sa buong lungsod ng Biringan. Sa bawat sulok ng lungsod ay naroon ang mga nilalang na nagmamasid sa kanila. Ang oras na iyong desisyon ay dumating na.
Sabi ni Don Eladio na biglang lumitaw sa kanilang silid. Nagkatinginan sina Ryan at Ninya. Alam nilang wala na silang oras. Hindi kami mananatili rito. Gusto naming bumalik sa aming mundo. Matapang na sagot ni Ryan. Ngumiti si Amara, ngunit ang kanyang mga mata ay nananatiling malamig. Iyan ang iyong desisyon. Ngunit alalahanin ninyo, bawat desisyon ay may kapalit, sabi niya. Bumalik sila sa bulwagan ng palasyo upang harapin si Don Eladio. Naroon ang pinuno ng biringan, nakaupo sa kanyang gintong trono habang pinagmamasdan sila sa kanyang mga tauhan. Ryan, Ninya, pinili ninyong umalis sa aming lungsod. Ngunit tulad ng sinabi ko, ang buwan ay pagpili. Ang bawat pagpili ay may kapalit. Isa sa inyo ang kailangang maiwan, sabi ni Don Eladio. Kung ganon, ako na lang, sagot ni Ryan. Hindi. Hindi pwede. Hindi kita iiwan, protesta ni Ninya. Ngunit ngumiti si Don Eladio at sa isang kumpas ng kanyang kamay, naglaho si Ryan sa gitna ng bulwagan. Ryan? Sigaw ni Ninya, ngunit wala na ang kanyang kasintahan. Ang desisyon ay nagawa na. At ngayon, ikaw, Ninya, ay magiging bahagi ng aming mundo magpakailanman, sabi ni Don Eladio. Nagpatuloy sa pag-iyak si Ninya habang naririnig ang malamig na halakhak ni Don Eladio. Nawala na si Ryan at ngayon siya na lang ang naiwan sa mundo ng mga engkanto. Dalawa kayong pumasok, ngunit isa lang ang makakalabas, sabi ni Don Eladio habang naglalakad palapit kay Ninya. Ngunit kahit anong gawin mo, Ninya, walang sino mang makakatakas sa biringan. Nasaan si Ryan? Anong ginawa ninyo sa kanya? Ngumiti si Don Eladio at itinuro ang isang malaking salamin na nakasabit sa pader ng bulwagan. Sa loob ng salamin ay nakita ni Ninya si Ryan naglalakad sa isang malawak na kagubatan. Ngunit hindi siya makapagsalita o makahanap ng daan pabalik.
Siya ngayon ay bahagi na ng aming mundo. Isang kaluluwa na hindi na makakabalik sa inyo, sabi ni Don Eladio. Hindi makapaniwala si Ninya sa kanyang nakikita. Ngunit may paraan para mailigtas siya, dagdag ni Don Eladio. Ano yon? Tanong ni Ninya na nag-aapoy ang kanyang mga mata sa pag-asa. Isang sakripisyo. Kailangan mong manatili dito magpakailanman, sabi ni Don Eladio. Habang iniisip ni Ninya ang alok ng engkantado, bigla siyang nakarinig ng isang bulong mula sa likod ng bulwagan. Ninya! Lumingon siya at nakita si Amara, ang engkantadang sumasalubong sa kanila nung una silang makarating sa biringan. Ngunit sa pagkakataong ito, kakaiba ang ekspresyon ni Amara, tila nag-aalala at nagsusumamo. May isa pang paraan, ngunit kailangan mong magmadali bago ka tuluyang maging bahagi ng biringan, sabi ni Amara sa isang mababang tinig. Anong paraan? Tanong ni Ninya. May isang pintuan sa kagubatan na nag-uugnay sa inyong mundo. Ngunit tanging may mga malinis na hangarin lamang ang makakapasok dito. Kailangan mong hanapin ito bago sumapit ang ikatlong araw ng iyong pananatili rito. Matapos magpanggap na sumang-ayon kay Don Eladio, palihim na tumakas si Ninya mula sa palasyo, dala ang babala ni Amara. Tinahak niya ang madilim na kagubatan. Ang bawat hakbang ay parang nagdadala sa kanya sa isang mas madilim na mundo. Sa bawat puno, naririnig niya ang mga bulong ng mga nawawalang kaluluwa. Ninya, huwag kang magpatuloy. Balik ka na sa palasyo. Walang daan sa labas. Ngunit nagpatuloy si Ninya sa paglalakbay. Hawak ang pagmamahal niya kay Ryan bilang lakas. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, nakita niya ang isang kakaibang punong kahoy. Sa ugat nito ay naroon ang isang pintuan na tila nagliliwanag. Ang pintuan! Sigaw niya. Ngunit bago pa siya makalapit, isang nilalang na kasing itim ng anino ang humarap sa kanya. Si Haraya, ang tagapagbantay ng kagubatan. Hindi ka makakadaan. Tanging ang mga dalisay na puso lamang ang makakapasok, sabi ni Haraya. Napatigil si Ninya. Alam niyang kailangan niyang linisin ang kanyang puso mula sa takot at pagdududa. Pumikit siya at inalala ang lahat ng kanyang alaala kasama si Ryan, mula sa kanilang unang pagkikita hanggang sa kanilang pagtakas.
Ako si Ninya. Wala akong ibang hangad kundi ang iligtas ang mahal ko. Ang pagmamahal ko kay Ryan ay dalisay at handa akong magsakripisyo para sa kanya, sabi niya. Biglang lumiwanag ang pintuan at si Haraya ay umatras. Matagumpay ka, ngunit tandaan mo, sa pintuang ito ay may huling pagsubok, sabi ni Haraya. Sa harap ng nagliliwanag na pintuan, nanatiling matatag si Ninya. Sa kanyang puso, iisang bagay lamang ang mahalaga. Mailigtas si Ryan at makabalik sa kanilang mundo. Ngunit naroon pa rin ang babala ni Haraya. Ang huling pagsubok, ang sinasabi mo? Tanong ni Ninya. Hindi lahat ng naglalakbay sa pintuang ito ay nakakabalik. Ang pintuan ay susukat sa iyong pinakamadalisay na hangarin. Kapag pumalya ka, maglalaho ka sa kawalan tulad ng marami ng nauna sa iyo. Saglit na napatitig si Ninya sa pintuan, ngunit hindi siya umatras. Handa akong harapin ang anumang pagsubok, matapang niyang sagot. Kung gayon, pumasok ka na, sabi ni Haraya. Nang makapasok si Ninya sa pintuan, biglang nagbago ang paligid. Napalibutan siya ng makapal na ulap at sa gitna ng ulap ay naroon ang isang anyo. Si Ryan, ngunit tila wala sa kanyang sarili. Ryan? Sigaw ni Ninya habang patakbong lumapit sa binata. Ngunit bago niya ito maabot, naglaho ito at pinalitan ng isang malamig na tinig. Sa likod ng pintuang ito, kailangan magdesisyon ka, sabi ng tinig. Lumabas sa harap niya ang tatlong anyo ng kanyang kasintahan. Si Ryan na payapa at masaya sa mundo ng biringan. Pangalawa, si Ryan na nagdurusa at naliligaw sa kagubatan ng mga kaluluwa. Pangatlo, si Ryan na walang alaala ni Ninya at bumalik sa mundo ng mga mortal. Isa lang ang tunay. Piliin mo ang tamang Ryan o mawalan ka ng lahat, sabi ng tinig. Napaluhod si Ninya habang nag-iisip. Pinagmamasdan niya ang tatlong anyo ng kanyang minamahal. Alam niyang isa lamang ang totoo. Ngunit paano niya malalaman kung sino? Huminga siya ng malalim at inalala ang kanilang mga pinagdaanan. Inalala niya ang ngiti ni Ryan, ang kanilang mga pangarap at mga pagmamahal nilang dalawa. Sa wakas, tumayo siya at lumapit sa pangalawang anyo. Si Ryan na nagdurusa at naliligaw.
Hindi ka kailanman magiging payapa sa Biringan dahil hindi ka sakim sa yaman at kapangyarihan. At hindi ka mawawalan ng alaala ko dahil pinangako kong hindi mo ako makakalimutan, sabi ni Ninya. Lumapit siya sa pangalawang Ryan at mahigpit siyang niyakap. Ikaw ang tunay na Ryan. Biglang lumiwanag ang paligid. Naramdaman ni Ninya ang mainit na hangin ng kanilang mundo. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang nakaupo sila Ryan sa gilid ng isang ilog sa Samar. Ninya, mahina, ngunit malinaw na boses ni Ryan. Nandito na tayo. Napatakbo si Ninya at niyakap si Ryan ng mahigpit. Pareho silang umiiyak, ngunit sa pagkakataong ito, iyon ay luha ng kasiyahan. Kala ko mawawala ka na, bulong ni Ninya. Hindi ko hayaang mawala ka. Mahal kita, tugon ni Raya. Lumipas ang ilang buwan. Bumalik sina Ryan at Ninya sa Maynila. Pinili nilang manirahan ng tahimik at kalimutan ang mga nangyari sa Biringan. Ngunit sa likod ng kanilang isipan, nanatili ang mga alaala ng mahiwagang lungsod. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, maririnig ni Ryan ang mga bulong ng hangin. Minsan ay tila nararamdaman nila ang malamig na presensya ng mga nilalang mula sa ibang mundo. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nananatili silang magkasama, nagmamahalan at matatag. Ang Biringan ay nananatiling misteryo, isang lugar na hindi lahat ay nakakakita, ngunit para kay Ryan at Ninya, ito ay isang paalaala na sa bawat pagsubok, ang tunay na pagmamahal ay laging magtatagumpay. Wakas. Ang pagsulat ng kwentong ito ay nagbigay sa akin ng pagkakataon maglahad ng isang kwento ng pagmamahal, sakripisyo at misteryo sa ilalim ng mahiwagang mundo ng Biringan. Ang inspirasyon ng kwento ay mula sa mga alamat ng Samar at mga kwentong bayan na naglalarawan ng mundo ng mga engkanto. Taos puso ang aking pasasalamat sa mga mambabasang naglaan ng kanilang oras upang maglakbay kasama sina Ryan at Ninya sa kanilang pakikipagsapalaran. Ang bawat pahina ay naglalaman ng mga aral tungkol sa tapang, pagtitiwala at pagmamahal, mga bagay na nagtataglay ng diwa ng pagiging tao. Ang kwentong ito ay isang paalala na kahit sa gitna ng kadiliman at panganib, ang pagmamahal at paninindigan ay palaging nagbibigay liwanag sa ating buhay.
Maraming salamat sa inyong suporta at naway patuloy kayong makahanap ng inspirasyon sa mga kwentong nagdadala ng hiwaga at pag-asa. Muli, maraming salamat po.